Gi! Banat! Labas mo na lahat! Gi! Labas mo! Labas mo! Uli na yan! Sige! Woo!
Pauwi na ako ng bahay. Tara mga brother, samahan niyo ako magbike. Pagkatapos namin magbike kahapon sa mga bayan ng Cavite at suungin ang matitinding ahon sa Kaybiang Tunnel at syempre mag-enjoy sa napakagandang Balombato Beach sa Nasugbu, Batangas, uuwi na tayo ng Calamba. Maaga akong nagising mga alas 5:30 ng umaga. Inaantok pa at medyo masakit ang katawan pero kailangan ng magayos ng gamit.
So yun, good morning mga brother. Eto, umaga na. And nag-umpisa na mag-ayos yung iba nating mga kasama sa Bike Quest. Ayan, iba nagba-vlog na, tapos yung iba nag-aayos na, si Kuya Mel nag-aayos na rin. Yung iba doon nag-aayos na rin.
Balak sana namin mag-ride out ng maaga dahil mahaba-haba pa ang aming tatahakin pauwi sa kanya-kanya naming bahay. So pagkatapos namin mag-ayos ng gamit at mag-agahan, magpapaalam na tayo sa Balombato Beach Resort. Pero bago yon, syempre nag-picture-picture muna kami. At bago pala tayo umalis ay may nakilala tayong ditong mga bagong tropa.
So yun brother, palis na kami ng Papaya and may nakilala tayo dito. Mga nagmo-motocamp naman sila. Ayan. And congrats, may bagong kasal pala sila. Let's go. Oh, shout out.
Hello nga pala sa mga kamag-anak namin.
<laughs> Mukhang matagal-tagal kayo hindi napapadpad sa inyo ah. <laughs> Ayan. <laughs> Pangalan, pangalan, para alam.
Dave po, Dave.
Dave. Yung asawa, Grace. Kaparas, kaparas na. Itong dalawa.
From Marina.
Ayan. Ay, ingat sa inyo. Adobo, adobo. Thank you, thank you. Bye-bye.
Binaybay na namin ang mga kalsada palabas ng Barangay Papaya. At umpisa pa lang ng araw namin, ahon na agad. Medyo matirik din ang mga ahon palabas ng Barangay Papaya pero solid pa din naman since malilim yung lugar dahil sa madaming puno. Medyo pangit nga lang yung kalsada. Pagkalabas namin ng Barangay Papaya, mahaba-habang patag na ang naghihintay sa amin. At least for now. Itong dinadaanan namin ay kaduktong pa din ng Nasugbu Ternate Road at kitang-kita nyo naman napakaganda ng tanawin dito. Ang problema lang eh wala masyadong puno sa daan kaya ayan, laspagan na naman sa initan. Pero syempre sanay na tayo dyan kaya in-enjoy na lang namin ang aming pagpadyak. Ang ruta pala namin ngayon ay sa Nasugbu, Batangas para dun gumamit ng pinagbabawal na teknik papuntang Tagaytay. Parang yung ginawa ko lang before nung galing ako ng Calatagan. Pero this time, hindi naman talaga ako laspag. <laughs> Gusto ko lang talaga makauwi ng maaga sa bahay dahil may need akong asikasuhin. Mula Barangay Papaya ay meron pa tayong 18 kilometers papunta ng Nasugbu, Batangas at meron tayong dalawang option para makarating doon. Yung una is yung Canyon or Kawayan Cove kung tawagin, kung saan napakatindi ng mga ahon. At yung pangalawa ay yung Looc Road kung saan banayad yung mga ahon.
Pero dahil hardcore tayo at gusto natin ng challenge, sa Canyon Cove tayo dadaan. Joke lang! <laughs> Dito pala kami dumaan sa may Looc Road dahil gusto ko pa naman makauwi ng maayos sa bahay. Bigyan ko lang din kayo ng idea ng daan sa Canyon Cove mga brother para may idea kayo if trip nyong mambudol doon. Yung distance niya, 13 kilometers mula sa Calayo Beach hanggang sa poblasyon ng Nasugbu. Yung average gradient, 4 to 5%. And yung max gradient na nakita ko, 18% at sobrang daming segment na may 18% gradient. So pang hardcorean talaga. And yung total elevation dyan is 480 meters. Sobrang tindi ng mga ahon dyan kaya iniwasan ko talaga. Pero ikaw ba brother? Nakadaan ka na ba dito? Anong masasabi mo sa mga ahon? Budol nga ba talaga? Naghiwa-hiwalay na pala kami ng iba nating kasama pagdating namin sa may kantong to. Ito na pala yung daan papunta sa may Magallanes sa Cavite. At grabe din yung mga ahon dyan. Kwento nga ng mga iba nating kasama na budol daw talaga sila. <laughs> Kami naman ay dumiretso dito sa papunta ng Nasugbu at dito na rin mag-uumpisa yung mga ahon namin. Ito pala yung stats ng ahon dito sa may Looc Road. Ang distance niya, 8 kilometers mula sa may kanto hanggang dun sa dulo ng ahon. Ang average gradient, 2-3% lang naman. And yung max gradient na nakita ko, hindi naman ganun katarek, 9%. And yung total elevation natin is 100 meters. Hindi naman mahaba yung ahon dito at hindi naman ganun katatarek. Saktuhan lang. Kaya dito ang madalas na daan ng mga siklista na gustong mag-Kaybiang Tunnel since hindi ka malalaspag sa mga ahon dito. Ang problema lang dito ay medyo mainit sa ibang part ng mga ahon at hindi ganun kagandang yung kalsada. Pagkatapos ng mga ahon, nakarating na din tayo sa may Barangay Dayap sa Nasugbu. Patag ang mga daan dito pero grabe, sobrang daming lubak ng kalsada na to. Napaka-challenging lang talaga since mayat maya ka umiiwas sa lubak. After namin baybayin ang patag na daan, mga 10:30 na ng umaga nang nakarating kami sa sentro ng Nasugbu, Batangas. Agad kaming dumiretso sa may sign ng I Love Nasugbu para magpa-picture at pagkatapos noon, rekta na ng terminal ng DLTV para gumamit ng pinagbabawal na teknik. Pagkadating namin sa bus station, agad naming sinampa ang aming mga bike sa stribo ng bus. Usually, tinatanggal lang namin yung gulong sa unahan pero depende pa din yan kung paano ang diskarte nyo. Ang importante lang naman ay hindi madadaganaan yung RD nyo sa biyahe. Matagal-tagal ang aming naging biyahe dahil sa sobrang traffic. Mga 1 na ng hapon na nakarating kami sa may Olivares sa may Tagaytay. Binaba lang namin ang aming mga bike at ikinabit ang mga gulong. Then after nun, ride out na ulit. Ang pupuntahan pala namin ngayon ay All is Well sa Revpal para doon naman ang halian. Mula Rotonda ay meron pang 9 kilometers hanggang All is Well.
Kaya mga brother, nandito na tayo sa Tagaytay. At medyo traffic.
Rolling hills naman ang mga daan dito at yung pinakamahirap lang naman na part dyan ay yung bandang dulo.
Pero no. Ito na, nasa Tagaytay Park na kami.
Asa 1.5 kilometers lang naman yung ahon doon at may maximum gradient na 19%. Pero sobrang ikli lang nun. Kaya talagang nilabas na namin ang mga natitirang lakas namin sa aming mga hita dahil after ng ahon dyan ay dire-diretsong lusong na hanggang sa KOR sign.
Konti na lang. Woo!
Ha, grabe. Pagod na pagod na. Pero lusong yan. Konti na lang.
Tsagain na natin. Grabe po ko. Grabe yung hingal ko. Whew! Gi! Banat! Labas mo na lahat! Gi! Labas mo! Labas mo! Uli na yan! Sige! Woo! Sa'yo brother. Sa wakas, lusong na. Lusong! Ang pinakahihintay, lusong! So yan mga brother, malapit na tayo sa KOR. And feeling ko, linggo-linggo akong nandito ah. May isa pang liko after nito. Tama nga ba? O KOR na. Ay hindi, isang liko pa nga. Tapos ang ganda oh, kitang-kita yung ano, yung Makati, BGC. Grabe.
Pagdating namin sa All Is Well, order agad ng pagkain since 2:30 na ng hapon na nakarating kami dito at gutom na gutom na talaga ako. And after namin makapagpahinga, magpicture at makabawi ng lakas, lulusong na tayo sa Kasili or mas kilala sa tawag na RevPal. Solid yung lusong dito mga brother, pero sobrang tarik talaga lalo na doon sa may 2 kilometers of pain. Kaya dagdag ingat sa paglusong dahil bukod sa matatarik yung lusong, eh sobrang daming sasakyan din ang nadaan dito. Alalay lang sa preno at huwag maging mapusok. Masarap pa ding makauwi ng bahay ng ligtas at walang galos. Mga halos 30 minutes din kami lumusong dito bago kami makarating ng Marcos Mansion. At after ng mga lusong, puro patag na hanggang makauwi kami ng bahay. Kung gusto niyo palang sundan tong ruta na to, pakifollow na lang po ako sa Strava, I am Happy. At kung gusto niyo mapanood yung buong storya, full vlogs are available on my YouTube channel. Pasubscribe na rin po. Salamat!